Tulak ng iligal na droga, kalaboso matapos ilaglag ng isa sa customer niya na una nang naaresto. Si Bel Custodio sa detalye.
Walang palag ang lalaking ito matapos matisod sa buy-bust operation ng pulis sa Barangay Usasan, Taguig City bandang alas siyete ng gabi nitong Sabado. Madaling napainan ng suspect matapos ilaglag siya mismo ng kanyang parokyano na una nang natimbog.
Connected kasi itong itong pagkakahuli kay Joshua doon sa nauna naming naunang operation din ng Taguig kung saan nakakuha tayo ng three, uh, three hundred grams ng shabu.
Ang siste, isa umanong boss ang tumatawag sa kanya para kunin ang mga kontrabando sa area rin ng Barangay Usasan para i-deliver.
Pinapasa sa kanya para i-distribute din niya doon sa mga itatawag sa kanya. Merong, merong tatawag sa kanya para sabihin kung saan niya dadalhin yung mga drugs na hawak niya.
Nakatago ang limang daan at walumpung gramo ng hinihinalang shabu sa plastic pouch na may tatak ng isang courier company. Nagkakahalaga ang kontrabando ng halos apat na milyong piso. Nakumpiska rin sa suspect ang marked money na nagkakahalaga ng apat na isang libong piso. Nasa kustodiya na ng Taguig Police Station ang suspect na nakatakdang sumailalim sa inquest proceedings. Haharapin niya ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.